Janine Gutierrez, sinasabong ng mga fanny kay Kim. Pinupulutan ngayon si Janine Gutierrez sa Twitter kaugnay sa issue umano kay Kim Chiu. Nagdemand daw ito sa programang ASAP Natin To. Sinimulan ni Jonas Sabelino sa kanyang Twitter post ang blind item tungkol sa isang actress na umano'y nagdemand o nag-request sa mga staff na wag na silang pagsamahin ng isang actress queen sa isang performance. Say sa blind item, oh shucks, kung totoo man na ikaw pa yung nagdemand sa mga staff or writer ng isang musical variety show na bawal kayong magsama sa isang performance or hindi mo kayang i-introduce every time magpi-perform si actress queen. Shala mo din girl. Nagbigay ito ng ibang clue sa sumunod niyang post na ang actress ay galing sa isang sikat na university. Mas pioneer raw sa actress queen kaysa sa kanya at anak daw ito ng isang celebrity. Pinangalanan nito ni underscore soccer god at dinawit ang pangalan ni na Janine Gutierrez at Kim Chiu. Walang basehan at posibleng haka-haka lang ang kwento, pero walang duda na fan ni Kim ang bumabanat. Wala kaming ideya kung nakarating na ito kay Janine o sa kampo nito mismo. Pero bukas ang pahinang ito sa kung anumang depensa, paglilinaw statement kaugnay sa isyu na ito. Nanahimik si Janine sa kung anuman meron sina Kim at Pau. Unfair para sa actress na maakusahan ng kung ano-ano. Samantala, ayon kay Ogie Diaz sa mga fans ni Janine Gutierrez, kung feeling nyo naka-offend kami, I am sorry. Naglabas naman ng kanyang umanong pahayag si Ogie Diaz patungkol sa umano'y naging reaksyon ng fans ni Janine Gutierrez. Tila umalma umano ang mga ito matapos niyang mabanggit sa isa umano siyang KimPau fan ng tambalang Kim Chiu at Paulo Avelino. Gayunpaman, nagawa pa ring magsorry ni Ogie Diaz sa mga fans ni Janine Gutierrez. Di naman natin dito tinitira si Janine. Binabalita lang namin dito, paglilinaw ni Ogie. Hindi nyo naman kami pwedeng diktahan kung ano ang gusto naming sabihin. Ang gawin naming opinyon dito at ibalita. Siyempre, may mga pagkakataon na hindi nyo magugustuhan yung mga balita namin. Lalo na kung sobra kayong fanatic sa isang celebrity, saad ni Ogie.
Eh di kung gusto nyo silang ipagtanggol, eh ang dami nyo namang platforms dyan, mga social media accounts nyo. Eh di dun kayo magbuga or gumawa rin kayo ng channel. Dun kayo magbuga. Dagdag pa nito.